Uy, hala, strawberry apple. Day, nakaila mo strawberry apple. Naunsa naman akong tinanom mga mga prutas day nga nakaduol naman diri sa akong balay. Bisag ako day wala ko nagdahom kay o tanawa mo ni akong balay, mo ni ako ang pertahan. Paggawas nimo ana day, pag ana nimo diri sa kilid, namula-mula. Namula-mula ang among strawberry apple. O nara diri duol lang kay sa balay. Narampertahan mo baklay ra ka diri, pak pag anhin mo diri day, namula-mula. O tanawa, nagpula-pula. Tingala man ko pag mata ganihan ako buntag day paggawas ako diri sa pertahan day pag ana nako, hala, namula man perti naman. Ay daghan man kay bunga ko <laughs> strawberry apple tanawa day. Guys, mo ning porma diri sa akong balay day o inani ang palibot diri sa akong balay tanawa o. Nara diri ang among strawberry apple nara sa akong flower box and then pagtan-aw nimo diri day ay nangguwa daghan kay daghan kay unod o tanawa o tanawa mo na siya gitawag og strawberry apple kay iyang shape og color murag strawberry pero iyang lasa apple. O tanawa one, two, three, four, five, ah, five ra ka buok ang unod pero at least sa strawberry apple. Kisa ingon nga wala may strawberry apple nga sa bugnaw ra man din na motubo day pero init kay ang panahon day oh. Tanawa naa diri ang among strawberry apple ni tubo certified diri ka Nicaragua na ayuta. Kay sa oh naara atong strawberry apple atong tilawan day kay syempre para mutuo gid mo di nga nami strawberry apple diri sa akong kilid sa akong flower box ra diri sa balay day. Okay, mukuha na tag isa. Mm. Ara. <laughs> Syempre day ato ni tilawan be. Mm, apple.